Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Eto na nga pala ang kaganapan ng binyag ng bunso namin. Buti na lang talaga bago bumagyo ay nabinyagan na tong bunso namin. Sa totoo lang, nag-aalala kami mag-asawa dahil may paparating ng bagyo. Baka kung kailan bibinyagan na tong bunso namin saka naman dumagsa yung ulan. Tapos nung madaling araw nga, umulan nga din ng malakas pero buti na lang talaga at tumila at hindi nga nagtuloy-tuloy. Tapos eto nga, yung taga-video namin nakatulog na sa tricycle sa kakaantay dahil ang tagal talaga ng seminar. Isang oras mahigit din ata ang seminar tapos misa pa dito sa pinakasimbahan. Tapos dalawang ninong nga lang ang naka-attend sa binyag nitong batang maliit at hindi na nga naka-attend yung iba dahil meron nga din silang personal matters. Hindi na nga kami kumuha ng pagkadami-daming ninong at ninang. Yung tama lang talaga at dalawang pares lang talaga ang kinuha namin. Thank you Lord at nakaraos na kami, napabinyagan na din namin tong bunso namin at ang iisipin na lang talaga namin ay yung pag-aaral nila. Bale, salamat nga pala sa ninong at ninang at sa mga pumunta ng binyag nitong batang maliit. Basta wala akong masabi kundi salamat lang talaga sa lahat. Syempre, unang-una talaga palagi ako nagpapasalamat kay Lord. Tapos eto nga't kinagabihan, nag-uwian na sila at nakapagligpit na nga din kami. Kinabukasan naman dumating na talaga ang bagyo, talaga namang napakalakas ng hangin, as in sumisipol talaga. Tapos ayun, dire-diretso talaga ang ulan. Pero thanks God dahil tumila na at tumigil na ang ulan. Sana naman dire-diretso na at uminit na ulit para naman makabawi na yung iba. Kapag ganito pa namang umuulan ay ang hirap-hirap kumilos, as in tinatamad ka talagang kumilos at parang gusto mo na lang palaging nakahiga. Kagaya na lang nitong batang maliit na palagi na lang tulog tapos mas lalo pang sumarap ang tulog niya dahil dyan sa soothing pillow na yan. Simula nang nagkaroon siya niyan ay kompleto na talaga ang tulog niya, hindi na siya pagising-gising. Kaya kapag natutulog siya tapos may ginagawa ako, dire-diretso talaga yung tulog niya. Magigising siya pero matutulog ulit. Hindi kagaya nung wala siyang ganyan, natatabihan ko pa para makatulog ulit. Kagaya na lang kanina habang naliligo ako, hindi ako nag-iisip na baka magising. Tapos eto nga't naglinis na ako dito sa salas dahil hindi pa talaga ako nakakapaglinis dito simula ng binyagan ng batang maliit. Tapos nung bisperas ng binyag ng batang maliit, nako, siksikan talaga kami dito sa bahay dahil napakaliit lang naman talaga nitong bahay. Siksikan kami dito sa kwarto, tapos sa salas ang dami din talaga natulog. Yung iba nga hindi na nakatulog dahil wala talagang mahigaan. Tapos kanina naman nagising tong batang maliit dahil may pupo pala, kaya binihisan ko na muna tapos eto't nakatulog na ulit. Kaya ito, tinapos ko na nga tong paglilinis ko, nakapaglinis na naman ako sa kwarto namin. Ito na lang talagang salas at saka kusina ang hindi ko pa nalilinisan. Pero nakapaghugas na naman ng pinggan ng panganay ko. Sinipag nga ang panganay ko dahil naglinis nga din siya ng bodega, nagbuhat-buhat pa ng mabibigat doon. Ang dami pa namang mabibigat na gamit doon. Gusto niya daw kasi magtindahan. Dati kasi may tindahan yung bodega. Bali, tindahan nga yun ang hipag ko dati. Kaya lang umalis na nga dito yung hipag ko. Kaya hindi na nga siya nakapagtinda at ginawa na nga namin yung bodega. Tapos yung panganay ko naman, mag-iipon daw siya dahil gusto nga daw talaga niya magtindahan. Grade six pa lang pero business-minded na. Eto nga, pagkatapos ko maglinis sa kusina, natuyo na nga din itong sahig dito sa salas. Kaya ito't nilagay ko na nga itong bago kong carpet.